Sulto.
Ito na po ang ating nahuli, mga lods. Yan. Thanks, thanks God. Ito na po. Salamat po muli sa biyaya na ipinagkaloob nyo. Guys, hindi na po masama kahit maalon at malabo yung dagat. Nakakuha naman po tayo ng pangulam. Okay na po to.
Sandata.
Ah, ito po. Yan. Lumubo po tayo. Malakas pa rin yung flashlight natin na hindi pa po natin nahati yung lingas kasi almost mahigit 1 hour lang po tayo. Okay guys, salamat po. Guys, nasa 2.5 kilos din po to. Almost 3 kilos siguro. Ayan na.
Pang wala pang nalunod.
Thanks for watching. Fish na ulit. Ay.